Ayun! Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kaibigan. Welcome back po sa ating channel. Ayan, isa na namang video ang ibabahagi ko po sa inyong lahat ng mga kaibigan. Ito ang ginagawa po natin na isang unit ng Smart T V ano mga kaibigan. Ang brand po na ito ay L G. forty-nine inches ano mga kabalita. So ito po bale ay may standby voltage po yan ano mga kaibigan. Yung mga ganitong sira ano mga kabalita. Nais po natin ibahagi para doon sa mga medyo bago ano sa paggawa mga kaibigan, ay kahit paano ay uh, mabigyan po natin sila ng idea. Siyempre ano mga kaibigan, napapansin po ninyo yung uh, kumukurap doon. Ayun, doon sa banda doon ano, ayun oh, parang uh, parola. <laughs> Kung tawagin ano mga kabalita. Yan po na ganyang uh, sira ano mga kaibigan, bibilangin po ang blink ano. At uh, kung hindi po ako nagkakamali ay ang blink po niyan ay maabot ng limang beses ano. So uh, pag ganyan po ay uh, may nais po iparating na problema yan ano. Uh, dito po sa ating video ay good po ang backlight natin. Uh, good ang uh, standby voltage natin mga kaibigan. Pero pag i-on po natin ang T V, pag i-push on po natin yan, ay hindi nyo malalaman na may uh, problema dahil uh, parang uh, yung normal lamang po ano mga kaibigan. Pero yun ay may problema. Bilangin natin ulit. one, two, three, four, five. Okay. So five nga ano, confirm mga kaibigan. Pagka ganyan ang problema po natin mga kaibigan ay hindi po sa backlight ano. Pag four, yun ang backlight. Yung mga ganitong model lang naman. Ayan o, pansinin po ninyo ang ating main board mga kabalita. May uh, missing voltage po yan dyan ano. Check natin to. Ayan. Papansin nyo, naka-zero po tayo mga kaibigan. Ayan. Wala po siya. Bukod doon, lahat yan ay present ano, na voltage dyan mga kaibigan. May three point four. Ayan. Andyan din po lahat yan mga kaibigan. Pero yung isa na yon ay wala. So pagka ganyan, nasaan ang problema? Sa I C na po yan mga kaibigan ano. Pwedeng dito sa main. Yung standby, meron yan mga kaibigan ano. Hindi po yan nawawala. Tingnan nyo po, may ilaw po yan dito. Ayan. Ayan, masasabi po natin mga kaibigan na hindi po nag-on kasi wala po tayong supply dito. Ayan o. point seven, point eight, hindi po yan. Dapat twelve yan ano. So dito, check natin. Kita nyo naman may three point two ano. Uh, sunod. Alright, ayan na. Okay. Pangatlo, three point five. Ayan, three point five ulit.
Alright. eleven point seven, ano, equivalent ng twelve volts mga kaibigan. Ayan. At ito, twenty-four. So, lahat meron. Akalain mo na sira ang backlight niyan mga kaibigan dahil wala pong supply ang backlight. Naka, uh, stick lamang po yan sa forty-nine volts ano mga kaibigan. Alright, yun doon sa power supply natin. Yung papunta doon sa backlight ayun. Hindi tayo <laughs> makapunta doon. Gawa na yung uh, naka-charge po tayo. <laughs> Sira na po kasi ang C P natin ano. Basta doon, yung five time ano, na blink na yun mga kaibigan, ayan po. Ang nais po niyan ay may missing na voltage po tayo dito sa mainboard. Napupunta po yun doon para yung ibig sabihin yung uh, oscillation ng ating buong power mga kaibigan. Ano? Ayun, doon po yun magsisimula. So once na kinapa po natin guys, ano, sobra-sobrang init, hindi ko matagalan. Pagka ganyan, uh, mahirap din naman magpalit ng I C niyan ano. Dahil unang-una, saan ka pa uh, kukuha niyan ano, <laughs> mga kaibigan. So ang uh, tendency niya, palit ng buong motherboard mga kaibigan. Ano, ayan o, yung malaki na yan. Ngayon ay uh, subukan natin ano, uh, pakita sa inyo yung mga natin, no? Mas ano pa, liwanag kasi sobra. Ayan, yan, yan. Pwede na yan. <laughs> Tapos, plugin natin. Sa gilid, ano, bandang yung may kulay blue. Yan. Yan, on natin ang T V. So, yan, nag-blink na yan, ano. Ito po yun, no, mga kaibigan. Check natin ang voltahe. Ah, three point four. At yan yung drive on, mga kaibigan. Nananatiling wala, no. So yun po, ano, ang problema natin. Kahit anong gawin natin dyan, ano, hindi po yun mag-on. Malamang hindi po natin magawa ang unit, ano. Kahit paano ay may naibahagi po tayo, ano. Lalong-lalo na doon sa mga aspirant po natin, ano, na nag, uh, uh, hahangad din na gumawa ng mga ganitong unit mga kaibigan. Ayan, ano, wala. Ito yung power on at yung drive on ito. Zero. Ayun. Ayan ang uh, multimeter natin, ano guys. D C, twelve volts tayo. Right.
Ayan, yung twenty-four natin, ano. Andiyan naman po ang uh, twenty-four natin. At yung twelve volts, andyan din po yan. So lahat po yan para dun sa drive on mga kaibigan. Ayun na nga po, uh, pagka ganyan ang uh, problema ng isang unit, uh, particular ano sa L G mga kaibigan, ano, yan po ay sira ang I C natin. Right? So, wala tayong ano, may papalit dyan. Kung magpapalit ka din lang ng I C, di palitan na buong board. Right? <laughs> So yan po ang nais natin ibahagi ano, sa mga kaibigan natin na nais din matuto ano, uh, kahit paano ay may idea po tayong naibigay ano, mga kabalita. So hanggang doon lamang po ang ating video muna ano. Uh, tuloy po tayo mga kaibigan sa ating pag-upload. Magawa man o hindi, basta makakapagbigay ng idea sa atin. Okay? So huwag po natin kalimutan i-like ang ating video na ito mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong pagtutok.